Oo, baka mamaya maiwan mo. Po.
Ganito na ako. Pila mat.
Ate Dat Dat.
Hanap kang notebook na malaki.
Cellphone mo, mama. Maiwan mo.
Malaki, pangsama picture.
Lagyan mo na lang dito muna.
Ayun, kunin mo yung partner.
Magchat-chat na lang ako. Kung nasan na kayo. Para if ever naman na tapos na ako sa kabila, tapos na kayo dito.
Ibili ko si ano. Kahit na lang.
Hanap nga tayo.
Pambabae ba to? Kay Rael?
Blue.
Ano ba yung ano niya?
Tara, pakilagay mo nga dyan.
Violet. Blue violet.
Yeah.
Violet. Lahat ano yung writing.
Yellow, ay red, ano na.
Meron ko na lang dito. Ito.
Nasaan yung sa inyo? Ito nga, ilagay mo nga muna.
Ito, okay na ito. Ano pa? Notebook na malaki.
Pantasa sa kanya. Hindi ko alam yung notebook ng ano eh.
Ito, may pantas na sila, oh.
Ilagay ko muna dyan.
Meron na. Kay Matmat yan.
Ewan ko kanino tong yellow na to.
Ano yan? Puro yellow, oh. Kay Kate, big notebook.
Lapis, Peb, meron ka?
Madami ako lapis.
Ano ba niyan?
Long plastic envelope. Wag na, wag na. Teka. Oh, ayan.
Sige, samahan niyo lang.
Ganito, kailangan din nila. Peb.
Ma, ba't hindi mo hingin yung listahan ng ano?
Wala nga, hindi ko makontak eh.
Excuse me. Ito, kanino to pambura?
Sa akin A4 ba to?
Ikaw may pambura ka na.
Miss, may A4 bang size?
Sabi ko sa'yo eh, pambura eh.
Short lang, ma'am, sa kanya. Yung maliliit lang na gunting, yung kay ano. Yung ganito na lang na gunting.
Ate, assemble lang yan natin to.
Ganito na lang na gunting na.
Oo, maliit.
Gunting.
Mas ito.
Ito na lang. Kulay blue. Blue.
Ano yan? Uy, wag mong ano.
A4, short lang ba yun? A4.
Ah.
Okay, paalam ka na.
Short lang yun?
Bye-bye na kamo. Bye-bye na, guys.
Bye-bye.
Bye-bye na, guys.
Takip niya.